Yon, good morning sa inyo mga kabayan. Ngayong araw, magbubunot na tayo ng i-schedule natin para sa mga taga Riyadh. So mga taga Riyadh, pick up lang to ha. Pagka nabunot kayo at deliver, antayin nyo na si Mamang Guard. Ngayon, kung kaya nyo mag-pick up kila Fatima, mag-pick up kayo mga kabayan kasi naka-ready na yung free food ninyo dyan sa Riyadh. Nandito pa kasi ako ngayon sa Jeddah. So para naman sa mga taga Jeddah, relax lang kayo dyan. Bumubuelo pa si Mamang Guard. Ang dami nyo kasi, sobrang dami nyo. Marami kasi ako na-schedule na hindi ko na post kasi pagseselosan nyo lang. So ito na muna yung unahin natin mga taga Riyadh. Naka-ready na kasi to. Pick upin nyo na mga kabayan. Kung mapapanood mo tong video na to, pwede ka na mag-pick up kahit mamaya. I-message mo ako sa WhatsApp para makuha mo na yung free food mo. So ito na, binubunot na ni Commander. So si Commander ang taga-bunot natin kasi wala akong time talaga magganto. So tinutulungan tayo ni Commander. Thank you Commander, shout out sa iyo dyan at saka kila Fatima. Thank you sa mga tumutulong sa akin sa gawain na to. Ayun, congrats sa iyo kabayan, number 50, Rose Jane Lahay Lahay. So pick upin mo na yung free food mo, i-message mo ako sa WhatsApp para masend ko sa iyo yung complete details ng paano kunin yung free food mo. So congrats kabayan! At para naman sa mga hindi pa nabubunot, dito rin sa listahan na to, dito rin kami kukuha ng mga susunod pang schedule. So abangan nyo, stay tuned, suportahan nyo yung ano ni Mamang Guard, yung YouTube ni Mamang Guard. So suportahan nyo rin tong Facebook page natin na bago kasi nag-create tayo ng bagong Facebook page para tayo ay mag-grow. So thank you sa mga sumusuporta sa Mamang Guard Challenge. So thank you sa inyo lahat. Shukran!